Magandang araw po mga katropa. Ito po muli ang inyong lingkod Tropang Tagalog, ang may pinakamahinang boses sa YouTube world. Segue po muna tayo mga katropa. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa deepfake A I video na pinapakalat ng mga fake news peddlers na mga D D S. Ito po ay tungkol kay P B B M na kinukuhanan ng hair follicles ng mga doktor na in-check. Opo mga katropa, at dahil nga po na hindi nila makuha ang gusto nilang mangyari, ay dinadaan na lang nila sa mga deepfake A I video ang mga atake nila. At ang mga videos na ito ay pawang mga made in China, kaya naman po, ay hindi ito nakaligtas sa mga vloggers na sumusuporta kay P B B M. Narito po ang video ni Sangkay Janjan, panoorin na lang po natin ito at kayo na ang humusga. Salamat po mga katropa.
Ginawa po nila na naman ng isa pong, ewan ko kung A I ba yan mga sangkay, basta edited video na dito si P B B M ay kinukunan po ng, uh, kumbaga ito daw po yung test nila para makita kung kumu-, gumagamit po si P B B M ng ipinagbabawal na pulburon. At alam po natin mga sangkay na ito po ay part ng politika dahil po sa pagkadesperado nila. But balikan po natin, panahon po ni Tatay Digong. During the time of our uh, former president si Tatay Digong, ito din po ang ginawa, no? Nung hinamon po siya ni Trillanes na magpa-drug test. Alam mo, si Tatay Digong talagang uh, umayaw. Itong uh, mismong palasyo mga sangkay, ayon po dito, ayan, mababasa po natin. Mula po ito sa A B S C B N, ha? Ayan po. Tingnan niyo po yung date, December six, two thousand eighteen. Okay? Matagal na po. Panahon po ito ni Tatay Digong. Sabi dito, Palace rejects drug test for Duterte. Ayan o, mga sangkay. Uh, Malacanang on Thursday said there is no need for President Rodrigo Duterte to undergo a drug test after being challenged yet again by opposition Senator Antonio Trillanes. So, kung noon mga sangkay, uh, or, let, or let's say guys, kung ngayon, ang nananawagan po na si P B B M ay magpa-test, ito mga dilawang D D S, noon naman mga sangkay, sa panahon po ni P R R D, ang nananawagan, na nagcha-challenge po sa pamahalaan ay si Trillanes. Ngayon, ete, tingnan nyo mga sangkay, sinabi po ni Salvador Panelo noon. Hindi kailangan. Eh talaga naman, look at this person. This president. Malakas, sinasabi niya naman sa atin kung ano ang diferensya niya eh. <laughs> Sabi ng kanyang spokesperson. Guys, so mga sangkay, dito, hindi po pumatol si P R R D.
sa hamon, mga sangkay, o panggugulo. Kaya nga mga sangkay, ako naiintindihan ko si P B B M sa mga hamon na ito kung bakit ayaw ni P B B M. Bakit? Just uh, very simple lang mga, mga sangkay. Hindi talaga papatol si P B B M. Kasi nga po, kapag pinatulan niya po itong mga sinasabi nila, ibig sabihin, eh, uto-uto siya. Diba? Oh, mga sangkay, ito pa oh. Panahon din po ito ni Tatay Digong. Ngayon po, oh, kailan to? August sixteen, two thousand eighteen. Palace on Duterte drug test there. No one can order the president. Wala na po makakapagdikta sa Pangulo. Ayan po mga sangkay, pakinggan po natin. twenty eighteen pa po yan ha. Ayan oh. August sixteen, two thousand eighteen. Ito yung sabi po ni Harry Roque. Para lang malaman po natin mga sangkay na hindi po tayo nagsisinungaling. Kumbaga itong uh, ginagawa po ngayon ni P R R D, ganun din po. Uh, kumbaga kung, kung si P B B M tumatanggi ngayon sa patest na ito, ganun din po ang ginawa ni P R R D noon eh. Diba? O, panoorin po natin paano tumanggi.
Ah, may panawagan po kasi si Senator Trillanes na uh, kailan daw po kaya magpapadrug test ang mga Dutertes?
Hindi ko
O, ayan ha. Yan po yung tanong. Nung time po ito ni Tatay Digong, ito ang sagot.
po alam kung anong dapat na response dyan kay uh, Senator Trillanes, no? Dahil marami naman talaga siyang sinasabi na hindi ko na nga lang pinapansin o hindi na pinapansin ng palasyo, no?
<laughs> O, diba? O, diba?
Pero ngayon po, hindi ko po alam kung anong sasabihin sa kanya other than ang presidente po ay halal ng bayan.
Mhm. Mhm.
Kung gusto pong magpa-drug test si presidente, gagawin niya.
Mhm. Tandaan niyo yung sinabi niya. Tandaan niyo mabuti. Ito din po yung magiging reason ni P B B M ngayon, di ba?
Pero hindi po para utusan siya ng kahit sino.
Hindi po para utusan ng kahit na sino. O, di ba? Same. Yun din po yung ginagawa ng presidente natin ngayon. No, di ba? Napakalinaw. Ngayon, mga sangkay, balikan po natin. Ito po yung nadiscover natin. Paki, tingnan niyo po mabuti. O, tingnan niyo. Tingnan niyo, A I generated po yan. Pati boses, mga sangkay, ginagaya nila. Ganyan po kadesperado itong mga dilawang D D S ngayon. Look at that. Grabe, mga sangkay. Tingnan nyo, kasi nga wala na po silang mahita, no, na kumbaga, uh, ma mailalagay po nila sa ano, social media na si P B B M ay positibo, gagawa na lamang po sila ng A I. Diba? Ganyan po sila kadesperado, kaya nga po nakaka-turn off. Kung ikaw ay taga-suporta ng mga, ng mga to, ikaw ay bahagi ng mga dilawang D D S, aba, nakakahiya yan. Ito po yung ginagawa nila, oh. Tingnan niyo mga sangkay.
Ginagaya po yung boses eh, no? Mga loko-loko talaga eh. Kaya ako mga sangkay, naniniwala ako na funded po talaga ito. Pinupondohan ito ngayon ng mga, eh, sabi nila, China daw po yung nagpa-fund nito para po siraan si P B B M. Kasi we know naman kung anong stand ni P B B M. Kagaya pa rin po ni Ferdinand E. Marcos. Talagang ilalaban ang ating teritoryo. Diba nakakahiya? My goodness! Yan ba yung ano? Yan ba yung... Guys, yan ba yung sinusuportahan ng mga dilawang D D S? Ang, uh, ang ano, ang paggawa po ng mga A I video? Dahil wala kayong maipakita na talagang totoong video, gagawa at gagawa na lang kayo. Kaya ako mga sangkay nung una, naniwala po ako niyan. I'm sorry to tell you. I'm just being honest. Nung una, naniwala ako niyan. Pero hindi po ako katulad ng iba na bumuga kaagad, nagngak-ngak agad, mga sangkay. Hinintay ko muna na lumabas ang sinasabi nilang video. Nung lumabas na po ang video na sinasabi po nila, pinag-aralan ko kaagad. Actually, wala na pong isang araw, tiningnan ko lang eh. Nung kinumpara ko yung mukha, sabi ko, eh, mali to ah. Mukhang hindi tama yung mukha. At saka yung tenga, mukhang ibang-iba. At saka yung itsura, hindi pang two thousand twelve kasi ang sinasabi nilang video, twenty twelve pa raw. No, di ba mga sangkay? Batang-bata pa po siya noon. Senador. Ah, senador pa ba? Oh, senator. Kaya mga sangkay, ito po ay nakaka-turn off kung ikaw ay taga-suporta ng mga to. No, kung ikaw ay part ng mga D D S. O yan na po, yung ginagawa nila at ginagawa po ito ng mga dilawan noon. Kaya ang tawag ko sa mga yan, mga sangkay, sila po ay dilawang D D S kasi tingnan niyo yung kanilang ginagawa. 'Di ba? Sa tingin niyo ba, eh, okay yan. 'Di ba? Hindi, 'di ba? Nakaka-turn off, nakakatawa, nakaka-asiwa. Para na po silang may mga saltik. Oh, man. Alam niyo kung yung mga naniniwala dito sa mga ganitong klaseng pakulo, di ba? Ay, naku po. Kawawa kayo. Kasi pinagmumukha kayo nilang tanga itong mga D D S na dilawan.
Rodriguez again called on you to undergo a hair follicle test, citing the constitutional principle that public office is a public trust. What do you say to this, Mister President?
No. No. Why should I do that? That's that, that, that what he's saying, public trust, public office, public has nothing to do with a follicle test.
You don't see the...
Please. There's no, wala namang koneksyon ng sinasabi niya. He's always, he's always had that weakness every time he, when he was still working for me.
And
If you believed in what he was saying, why did he work for me?